A grandmother, a wife, three children, patay. Anong sinabi ng trip-trip lang yun, sir?
Nagpahayag ng matinding galit si Pangulong Rodrigo Duterte sa sospek sa pagpatay sa mag-ina sa San Jose del Monte, Bulacan noong nakaraang linggo. Sa talumpati ng Pangulo sa pagdalo nito sa ika-50 anibersaryo ng pagkatatag ng probinsya ng Davao del Norte, isinalaysay nito ang ginawang pagpaslang sa asawa, tatlong anak at biyenan ni Dexter Carlos, isang security guard. Agad namang naaresto ang sospek sa pagpatay na si Carmelino Meling Ibanez na umaming siya ang gumawa ng krimen. Kasabay nito, muling tinuligsa ni Pangulong Duterte ang mga human rights group dahil sa aniya'y pagbubulag-bulagan ng mga ito sa mga biktima ng mga kriminal.
And you know that every day, as there is an addict that is killed, there is also an innocent person who is held up, hold upan, mamatay, makawatan. And these idiots just keep it a blind eye.
Sa halip aniya na protektahan ang mga biktima ay ang karapatan ng mga kriminal pa ang dinedepensahan ng mga ito.
Pero ito, you can never hear the human rights or the human rights lawyers, even just an expression of sympathy and condemnation. But wala pakialam ang mga
Ako si Janice Ingente, humahataw sa balita.